Mga idol, welcome back to YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Maynila, mga idol, sa Dolomite. Kaya tingnan natin yung kalinisan sa Dolomite, mga idol. Ayan. Samahan niyo ako, mga idol. Dito lang ako sa taas. Dito makita naman lahat. Mga idol, oh. Medyo malinis. Ayan. Ayan, mga idol. Malinis ang Dolomite kasi nilinisan to, pero nung nakaraan napakadumi. Maraming basura, pero ngayon malinis na uli. Ito yung naiwan ni Duterte. Ito yung pinakita ni Duterte kung ano siya kagaling. Ayan, mga idol. Pero dito sa labas marami nang nagtitinda, oh. Oh, dati marami ano diyan. Bawal diyan eh, ano. Mamaya. Ayan, oh. Idol, oh. Maraming ano. Ayan, nagtinda sila ng mga tempered. Tapos ito, mga pagkain. Kung sino yung gustong mamasyal dito, mayroon kayong makainan dito. Hindi kayo magutuman. No, mga idol. Yan, wala tayong rides ngayon, mga idol. Dito lang muna tayo, no?
Shout out, idol, shout out.
Shout out, idol.
Shout out, shout out.
Family name.
Shout out na lang.
Sige. Shout out sa inyo diyan, idol. Ayan, mga idol. Kung gusto niyo pumunta dito, mga idol, punta lang kayo, no? Maghanap na naman tayo ngayon, mga idol, kung saan tayo pwedeng magbakas. No? Ayan, mga idol, ito may mga nakatambay na kabayo. Tapos yung nagtitinda ng mga pagkain, pang merienda. Nandito. Pero yung Dolomite, ay marami na rin basura, mga idol, sa dulo. Ayan, oh. Oh, nakikita nyo? Oh. Nakikita rin yung ano, doon ako sa taas hindi makikita, pero dito nakikita, oh, mga itim-itim sa tabi ng tubig. Oh, mga idol. Ay, dito tayo yung mga idol. Tingnan natin dito. Kaso lang walang parkingan dito, mga idol. Walang maparkingan. Ayan, oh.
Ayan. Nandun yung si Negro, nakaparking doon. Ito. Ay, tingnan mo yung kabayo mga idol, oh. Ayan. Ayan. Ayan, maraming, maraming nagpahinga dito mga idol. Nag-relax kasi ang init. Ayan, oh. Ay, dito lang to sa Dolomite kasi maya-maya pag malamig-lamig na, pupunta na yan doon sa ano, sa Dolomite. Yan, oh, mga idol. Medyo okay na, malinis na. Kaya kung gusto niyo pumunta dito mga idol, punta na lang kayo dito mga idol. Let's go! Bili tayo ng ano, hotdog. Ayan oh. Kaya hindi kayo magutuman mga idol pag pumunta kayo dito kasi ang daming pagkain oh. Maraming pagkain oh. Shout out mo na idol. Mga idol, ito yung ano, ito yung sa atin kasi hindi tayo pwede magkarne kasi high blood na. Grabe, ang init. Oo, kaya hotdog-hotdog na lang tayo. Ayan. Ayan mga idol, maraming pagkain dito kung ano, kung makapunta kayo dito sa Dolomite sa ano, Maynila. Ayan. Ayan yung pangalan mga idol oh. Ayan mga idol, papunta tayong MOA. Yan mga idol, malaking tangkidigira mga idol. Yan. Grabe traffic mga idol oh. Ano yan dyan mga idol, palaruan.
Ayan mga idol, pabaklaran na tayo, pabaklaran. So, saka taas, dyan tayo, dyan sa taas. Baclaran tayo. Papunta doon sa ano mga idol, Baclaran, kaliwa. Kaliwa nito. Ayan. Ayan o, Baclaran yan mga idol. Ito yung takbo natin mga idol, kahit may bubong tayo. Ano, hindi tayo pwedeng walang bubong mga idol kasi na dalawang beses na tayo na atake sa high blood. Pero okay naman mga idol, wala namang huli to dito sa Maynila. Wag ka lang dumaan sa EDSA kasi hindi ko pa alam sa EDSA kung baka hulihin to, baka bawal to.
Ayan mga idol. Dami ng ano, kalsada oh. Dito lang tayo mga idol. Nandito na tayo sa MOA. Sa ilalim ng ano, Skyway. Ayun. Marami na itong mapuntahan ito. Nandito yung ano, MOA. Ayan. Kaya let's go mga idol. Maraming maraming salamat sa pagpanood mo sa aking video. Kung nagustuhan mo ang aking video mga idol, paki-like, share, comment para updated ka sa sunod kong video. Kaya let's go mga idol. Maraming salamat po.